Sinabi nga ito ni LeBron James matapos nilang talunin itong sina Steph pati na rin ang Golden State Warriors. Pero bago yan mga idol ay pag-usapan muna nga natin ang very frustrated na si Stephen Curry after the game. Well mga idol, ganyan nga itong ginawa. Pinunit lang naman mga idol ni Stephen Curry ang kanyang jersey out of frustration mga idol. Abay, sino ba namang hindi ma-frustrate sa laban na parang panalo na nga kayo pero natalo pa at the end? one forty-five one forty-four ang final score at sino ring hindi ma-frustrate sa grabing performance mo na pero kapos pa rin. forty-six points mga idol, meron nga siyang seven assists, tatlong rebound. Pero kahit anong effort mo na nga ay hindi pa nga rin ito nagresulta ng panalo. Kaya't maintindihan natin kung bakit frustrated itong si Stephen Curry. And speaking of frustration mga idol, ito ang Warriors coach na si Steve Kerr ay pinili na lang manahimik patungkol nga sa free throw disparity nga daw ng Lakers pati na rin ng Warriors. Pakinggan nyo itong mga sinabi niya mga idol.
I, I might comment on the, uh, the free throws that they shot, but my mom is here right now, and I, I wanna be on my best behavior, so I'm, I'm not going to, uh, comment on the forty-three free throws to our, uh, sixteen. I'm not gonna comment on Steph shooting three free throws in forty-three minutes. Um, yeah, so I'm not gonna comment on that.
Ang dahilan nga daw ni Coach Steve Kerr ng pananahimik niya na lamang at hindi niya napagkomento patungkol nga sa free throw difference ng Lakers at ng Warriors dahil nandyan daw kasi ang kanyang magulang at mukha ngang may gustong sabihin hindi maganda itong si Coach Kerr kaya't pinili niya na lang manahimik. Gagayahin niya nga sana yata itong Raptors coach. And well mga idol, ang free throw difference kasi ng Lakers at ng Warriors, ang Lakers shot forty-three free throws, samantalang ang Warriors ay sixteen lamang. So that's a difference of twenty-seven free throws mga idol. And then si Stephen Curry nga rin daw took only three free throws this game. And well, the difference nga daw mga idol ayon sa mga Lakers fans ay dahil ang Warriors nga daw kasi took fifty-eight three-pointers samantalang ang Lakers twenty-seven lamang. So obvious naman daw na Lakers will get more free throws lang dahil sila ay sumalaksak in the paint samantalang ang Warriors tira nga lang daw ng tira sa labas. Anyways, ito na nga ang mensahe ni LeBron James mga idol patungkol kay Stephen Curry kung saan binanggit niya nga, "Steph keeps me young." Parang ibig sabihin dito ni LeBron James mga idol na itong si Stephen Curry ay pinupush nga siya to be at his best every single time kahit medyo may edad na sila. Kumbaga the competition that Stephen Curry brings is what make LeBron James is what makes LeBron James continue to do what he is doing ngayon sa liga. Banggit niya pa nga mga idol na ito nga daw battles nila ni Stephen Curry sa regular season pati na rin sa playoffs ay tangi lamang ma-appreciate once natapos na nga daw silang maglaro in the N B A. At nakwento nga ni LeBron na sinabi nga daw ni Stephen Curry sa kanya right after the game na paano nga daw ang kanilang mga matchup, ang kanilang mga games laban sa isa't isa ay mas lalong gumaganda ng gumaganda as the time goes by.
At mga idol, talaga namang paganda ng paganda ang matchup nitong dalawang player na ito. Pero at the end mga idol, respeto pa rin ang binibigay nga nila sa isa't isa. At talaga namang mga idol, si LeBron James todo puri nga dito kay Stephen Curry matapos nga ng laban nilang ito. Anyways mga idol, ano bang masasabi nyo dito sa naging matchup ng Lakers at Warriors? Komento nyo lamang ang inyong mga opinion.